Ano ba itong nabili kong skin ni Paquito para tuloy siyang priso?
Learn from defeat.
Napaisip tuloy ako parang naloko ata ako ni Moonton dito.
Every scar of mine is a badge.
Sorry, sorry.
Ikaw may kasalanan nito Moonton pag lalong lalakas itong Paquito ko.
Why take the punch if you can dodge?
Ikaw talaga dahilan kapag tumaba sa pagkakasuntok ko itong mga kalaban ko.
My fists.
Gago!
Ano ka ba naman Bel Eric, bakit ka pumalag dyan sa tatlo? Hindi pa yan kaya ng ugat mo, sige pahinga ka muna esog manggad ka kaayo.
I bring hope with my very hand.
Ito talaga nagpapatunay pag yung cellphone mo Ruzi ang brand, hindi na kaya ng cellphone ko madalas nang maghang. Buti na lang talaga malakas ako kaya yung hang natalo ko. Bili ako ng cellphone next season, Kawasaki Ninja yung brand aking pag-iponan.
Stronger than your
Slain an enemy.
Tong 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 pakitong kitong, itong Estes tiyak akong babalintong.
It's a journey with no end. A knockout!
You have slain an enemy. Request backup.
Kawawa yung Roger dito, mahina na nga pinagtulungan pa, o di ba nasaan ang hustisya?
Killing spree. Your team destroyed a turret.
A knockout!
Mega kill.
Nakita ko yung Moskov parang naligaw, kailangan ko tulungan makauwi sa kanila. Yung Kagura pumalag din bigla.
Build me up.
Hindi rin natakot bumalik pa talaga kaya sinama ko na siya kay Moskov para maging masaya silang dalawa. May nakita na naman akong dalawa sa mapa, nangamoy lupa na.
Double kill.
Determined. Every scar of mine is a badge of glory.
Initiate. Your team destroyed a turret. Legendary.
Sobrang lakas pala talaga nitong skin na ito ni Paquito. Tignan ninyo kung paano kumakombo na sabay silang maglaho.
Magaling ang tsamba mo, malakas eh.
Mega kill.
Balak ko talagang magpasibat ni Moskov dito. Kaso daghan man di ay sila kaayo kaya takbo na lang ako. Tapos naiisip ko pagbigyan ko na lang yung kanilang gusto.
Gather at the Lord!
Busted!
Launch attack! You have slain an enemy!
Learn from defeat.
Tamang distansya lang sana ako dito kaso masyado nang matapang itong mga kalaban ko.
Life is a fight. Try to be the winning side.
Kaya pinagbigyan ko ang kanilang gusto. Sana maisip nila na dapat hindi na lang nila yun gusto.
Double kill!
Dito sinubukan kong pasukin sa tore nila itong si Kagura. Siyempre may magandang skin ako eh. Siguro pag wala akong skin panigurado deads na ako, tignan nyo ang bilis kong tumakbo.
Talaga? Hindi sana pinabillboard mo.
Launch attack!
Resilient, strong, and determined.
Launch attack! Mega kill!
Lalo talaga akong lumakas sa skin na ito, promise. Hindi na talaga ito mapigilan sa totoo lang.
Team destroyed a turret. Unstoppable! Victory!